Sinabi na nagbagong buhay na ako.
Tol, musta na tol?
Oh, tol. Ayos naman, tol.
Oh. Tol, alam mo ba kung ano sadya ko dito?
Oh, ano yan, tol?
Tara.
Tol, nagbagong buhay na ako.
Peace na tayo, tol.
Nagbagong buhay na ako, tol. Beto nga, inaayos ko yung lambat at ako'y pupunta mamaya sa...
Tol, nagsisinungaling ka naman, tol eh.
Hindi nga, tol. Nagbagong buhay na nga ako eh. Ito nga, oh. Abala ako sa paghahanap buhay.
Ganyan ka naman, tol eh.
Abala na ako ngayon sa paghahanap buhay. Nagbago na ako.
Tol, once na nasubukan mo ito, hindi mo na ito pwedeng iwanan.
Tol, huwag kang makulit, tol. Nagbagong buhay na nga ako.
Tol, grabe ka naman, para ka naman hindi ano eh, hindi kasama eh. Ganyan tayo eh. Ganyan tayo eh.
Bagong buhay na nga ako eh. Huwag mong pilit.
Ah, tol oh. Ito na tol oh.
Huwag mong pilitin tao.
Tol, iba ka na. Ganyan na ba talaga pag, uh, pag ayaw mo na sa mga tropa?
Tol, nagbagong buhay na nga ako eh. Wala ka nang magagawa. Nagbagong buhay na ako.
Tol, ito na oh. Napakahipokrito mo naman sa akin, tol. Napakahipokrito mo naman sa akin, tol. Eh, dati-dati, tuwang-tuwa ka na ginagawa natin to.
Tol.
Ang saya-saya natin.
Noon yun, noon yun. Hindi na ngayon. Iba na ngayon.
Tol, wag mo naman akong paandaran ng ganyan, tol. Alam ko gusto mo rin to, tol.
Tol, sa iba mo na lang gawin yan. Nagbagong buhay na ako.
O, tol, oh. Nakahanda na yung pwesto natin doon, tol. Ano, tol?
Sinabi na nagbagong buhay na ako. Sinabi na nagbagong buhay na ako. Ang kulit mo ah.
Eh, eh bakit ka ba nagagalit? Ha?
Kulit mo eh. Ang kulit mo, ang kulit mo. Kulit mo eh. Ang kulit mo, ang kulit mo. Napakakulit mo.
Hindi, wala kang dapat ikagalit. Uy, yung ano, yung parilya at saka yung isda, ihanda mo na! Ano, yung parilya at saka yung isda, ihanda mo na!
Kanina pa kita hinahanap.
Eh, ang arte ito, ang daming karte, ano?
Ang dami mo at na naman natatak mo.
Pag-iihawin ka lang naman ng isda, eh, ang dami mong mapang-iniisip na iba.
Bakit hindi mo agad sinabi na maaga? Nang hindi na ka.
Eh, nagtanong ka ba? Eh, saan ba gagamitin tong ano, lighter at saka foil? At saka yung parilya at saka isda? Di ba mag-iihaw tayo?
Sige, sige. Pasensya ka na.
Yan ang hirap sa'yo eh.
Oh.
Kung ano-anong iniisip mo eh. Oh, ito yung foil at saka ano, lighter.
Sorry, sorry, sorry.
Kakainis ka eh. Pakibilisan na.
Oh,
Grabe. Kung ano-anong iniisip no.
Iba na talaga yung tropa natin na yun.
Galit pa.